Sandro Muhlach may ibinahagi sa kanyang Instagram Stories.
Like a Hellcat.
Nitong mga nagdaang araw nga ay naging matunog ang pangalan ng anak ni Niño Muhlach na si Sandro Muhlach dahil sa isang maselang issue na sa ngayon nga ay wala pang kumpirmasyon kung totoo. Samantala, hindi nga maalis-alis sa mga netizens ang mga haka-haka kung totoo ito. Nadagdagan pa lalo na ang interes ng mga netizens nang mag-post nga sa kanyang I G stories ang baguhang aktor na si Sandro Muhlach. Pinost nga niya ang isang emoji na ito at nag-share ng isang I G post na para bang may pinapahiwatig. Nakalagay nga sa post na, God is never late. He sees the cries of the helpless and He will heal, provide, lead, and save. Trust in Him. At habang wala pang kumpirmasyon sa kung totoo ba ang isyong nauugnay ang aktor, ay sana'y maging sensitibo tayo sa mga binibigay nating mga komento online.
For more videos, just don't forget to like, share, and comment, and don't forget to subscribe!